Hi everyone! Ito na po ang part 2 at itsura ng mga bahay na itinayo sa mismong daanan at katabi pa ng estero para sa mga tanod, kagawad at iba pang kawani ng Barangay 8 sa Tondo. Sa video na ito ay tingnan natin kung nakatayo pa ba ang tinaguriang pabahay ni Kapitan. Panoorin natin ang video na ito. Giba-giba na po ang itsura ng mga illegal na bahay kung saan ay itinayo ito sa daanan. Makikita natin na napakalaki pala nito na katulad sa mga bahay sa subdivision. Abay, ang sasarap pala ng mga buhay nyo. Mabuti na lang at nadiskubre ito ni Mayor Isko Moreno. Sa utos ni Mayor Isko Moreno ay ipinapagiba niya ang mga bahay na ito sa lalong madaling panahon.
Wala namang building permit. Ina-appropriate nila sa sarili nila bilang barangay official. Oo. Hindi na nga for public use, for personal use na. Walang pinagkaiba yan sa land grab.
Meron pa pong second floor at nung gibain ang pader ng isa sa mga bahay ay tumambad na sobrang pulido pala ng pagkakagawa. Napakaganda din ang bubong nito at masasabi natin na ito yung mamahaling bubong na makikita sa mga subdivision. At ang ginamit na pagkakabitan ng bubong ay hindi kahoy kundi bakal. Mas mahal po sa malamang sa malamang ang ginasto sa mga bahay na yan. Ang tanong ko po dito ay saan kumuha ng pondo itong si Kapitan para ipangpatayo ng bahay para sa mga tanod, kagawad at mga taga-barangay? Ayon dito sa party list na nakita ko, ay ang kinikita ng tanod ay 1,200 per month. Sabi naman ni Kapitan ay pinangungutang ang pagpapagawa ng mga bahay na yan.
Hindi po galing sa barangay yung pinagpatayo niyan. Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila diyan. Eh, gusto ko naman po maanuhan sana yung mga kagawad ko, tanod, na kahit maliit, mabigyan ng simpleng ano.
Pero paano makakabayad ang mga tanod na ito kung 1,200 per month lang ang kanilang kinikita? Ibig sabihin lang nito ay may isang tao na nagpondo sa mga bahay na ito upang siya ang magpagawa. At saan galing ang pondo na yon? Galing po yon malamang sa malamang sa pondo ng bayan. Ito na po ang itsura ng bahay ngayon. Pero nung nakaraan po ay meron po itong aircon sa mga bahay na ito.
Akalain nyo ba naman na itong mga kapitan, tanod at kagawad ng mga ito, abay naka-aircon pa. Hiyang-hiya naman po kami sa inyo dahil habang ang mga taong bayan ay init na init noong Marso, ay kayo naman palang mga tanod at kagawad kayo ay parang nasa Mount Everest sa lamig. Ang yaman nyo naman pala kagawad at tanod dahil ang dami nyo palang pambayad ng kuryente. Samantalang ang mga pangkaraniwang Pilipino ay nagtitiis sa init. Nadiskubre po ng mga kawani ng City Hall na tila jumper ang kuryente na gamit-gamit ng mga kagawad at tanod. Tignan natin ang itsura ni Kapitan na kulang na lang ay magtago sa saya ng kanyang nanay.
Ano ng Meralco? Legal?
May submitted po yun, nakasubmit.
Hindi.
Ay, hindi po ang side meter kasi hindi naman eh.
Hindi yung ano. Ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco monthly?
Yung pinagsasubmiteran po namin.
O, saan yung galing?
Ayun, ibig sabihin may isang main meter, kayong lahat na nagsasubmeter individual.
Saan yung galing? Baka dito sa ano? Baka dito sa ano ng ano, MMDA ba to? Baka dito
Oo, oh, MMDA yan.
Hindi, wala po
Plant
nakatap yan.
yung kuryente, wala po yung kuryente.
ano yan eh. Ay, tawagan ko si Randy para ma-verify.
Sa barangay, chairman. Basta kami, ang inabutan ko dyan ay kuryente. Sa barangay.
Kasi kung meron yung barangay nakasubmeter, saan sila nagbabayad? Sa barangay. Eh saan?
Basta may nag-ano dito yung nagsasubmiter po siya.
Hindi nga po eh, kasi nakasubmeter sila. Sino nagbabayad po? Anong problema niya?
Ako, yung dito sa barangay, ako nag-ano, yung
Hindi oh, eh nakasubmeter sila sa inyo.
hindi naman po nakakakonekta yan dyan.
Oo, illegal yan. Kaya check mo.
Ito na, tinatawagan ko si Randy.
Patawagan mo yung Meralco. Meralco, kasama mo. Sila mag-verify.
Ano po? Ihi po kayo, sir?
Narinig natin na mukhang mautal-utal na ang boses ni Kapitan Pabahay. Ito ay marahil na aminado siya na iligal ang pinanggagalingan ng mga kuryente ng bahay ni Natanod at Kagawad. Hindi niya maipaliwanag kung saan nanggaling ang kuryente ng bahay ni Kagawad at Tanod. At malamang sa malamang na kaya naka-aircon ang mga tanod at kagawad na ito ay marahil hindi naman sila ang nagbabayad ng kuryente. Kung hindi nyo po alam, ay meron po tayong tinatawag na system loss. Ito po yung binabayaran natin sa mga bill dahil dyan sa mga katulad ni Kagawad at Tanod na hindi nagbabayad ng kuryente tapos naka-aircon pa. Maganda itong pagpapagiba na ginawa ni Mayor Isko Moreno dahil naalis niya hindi lamang ang iligal na bahay pero pati ang mga tanod na halos manigas na sa lamig ng kanilang aircon. Hiyang-hiya naman po talaga kami sa inyo, kagawad at tanod. Baka gusto nyo pa po ng comforter at baka lamigin kayo sa gabi.
At ang nakakapagtaka pa dito ay bakit itong mga nakatira dito ay parang sila pa ang galit sa paggiba ng kanilang bahay.
Ang hirap na 7 araw bibigyan ka. Siyempre, hindi ka naman agad-agad makakakuha ng bahay na uupahan mo. Mangungutang pa.
Malinis naman po kami rito at hindi naman kami yung tatapon ng basura basta-basta eh.
Hindi po galing sa barangay yung pinagpatayo niyan. Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila.
Una po sa lahat ay hindi kasalanan ng gobyerno ng Maynila na gibain ang bahay nyo. Yan po ay daanan ng mga tao at kapag baha sa lugar na iyan ay dyan dumadaan ang tubig papuntang estero. Pero paano pa dadaan ng maayos ang baha? Eh hinarangan ng bahay nyo ang dapat sana ay daanan ng tubig. Yan po ang dahilan kaya maraming lugar ang nalulubog sa Maynila. Ito po ay dahil sa mga bahay na humaharang sa mga baha na papunta sana sa estero. Sa totoo lang po ay mahalaga ang ginagawa ng barangay. Sila po ang unang frontliner kung sakaling may gulo sa isang lugar at sinusubukan nila kung pwede itong ayusin. Pero hindi po ito ang dahilan para angkinin nila ang lugar na dapat sa taong bayan. Salamat po Mayor Isko Moreno dahil sa napakagaling na trabaho nyo sa paggiba sa mga bahay na ito. Babantayan po natin ang lugar na ito hanggang sa tuluyan ng magiba ang lahat ng bahay at madaanan na ng mga tao ang lugar na ito. Bago ko po tapusin ang video na ito, ay meron lang po akong sasabihin doon sa kwento ko nung nakaraang video at hihingi po ako ng advice kung ano ang aking dapat gawin. Meron po kasi kaming bahay at lupa sa Batangas kung saan ay binayaran namin sa loob ng 20 years sa isang bangko. Hindi ko po alam na ang tatay ko pala ang nagbabayad ng bahay na yun hanggang sa kinamatayan na lang ng aking tatay ang pagbabayad ng bahay na yun. Pero noong binalikan po namin ang bahay, ay tinitira na po ito ng angkan ng nanay ko ang lugar at nagsipagtayuan na kani-kanilang mga bahay. Inangkin na po nila ang bahay namin at ngayon po ay wala na kaming matirahan pag kami ay umuuwi. Ayaw naman naming ibenta sa kanila dahil alaala ito ng aking ama. Ayaw din nilang umalis dahil ang gusto nila ay bayaran namin ang ipinagpagawa ng bahay nila. Gusto ko po sanang itanong kung dapat pa ba namin bayaran sila. Eh hindi naman namin sila pinayagang magtayo ng bahay doon katulad po ng nangyayari dyan sa barangay 8 Tondo. Ngayon naman po ay nasira na yung bubong ng bahay doon sa Batangas. Ang gusto ba naman nila ay kami ang magpagawa dahil kami naman daw ang may-ari ng bahay. Samantalang sila ang nakatira at nasira ang bubong nang nasa kanila pa iyon. Paki-comment naman po sa baba ang inyong masasabing advice sa akin dahil sobrang sama po ng aking damdamin sa nangyari sa bahay na pinaghirapan ng aking ama.
That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.